Magandang araw sa lahat ng nanunood. Ngayon ay makakasama natin muli si Kuya JR Rodriguez upang talakayin ang isang napakahalagang programa, ang libreng medical at comprehensive laboratory services. Ano ang mga serbisyong medical at laboratorio na ibibigay sa programang ito?
Ang programang ito ay naglalayong magbigay ng libreng medical consultation, check-ups at laboratory tests, gaya ng complete blood count o CBC, urinalysis, x-rays at iba pa. Napakahalaga na malaman ng mga tao na hindi nila kailangan mag-alala sa gastos para sa mga serbisyong ito. Lalo na ang mga mahihirap, mga buntis at mga senior citizen na madalas ay hindi kaya magbayad ng mataas na medical fees. Ang mga serbisyong ito ay magiging accessible sa lahat at makakatulong sa pagmonitor ng kalusugan ng mga mamamayan. Ito rin ay isang hakbang upang maagang matukoy ang mga posibleng sakit bago pa man ito lumala. Maaari din tayong magpanukala na magkaroon ng PhilHealth accredited infirmaries ang ating mga RHUs.
Paano makakatulong ang programang ito sa mga mamamayan ng Daet?
Ang pagkakaroon ng access sa libreng medical services ay hindi lamang nakatutulong sa pisikal na kalusugan ng mga mamamayan, kundi pati na rin sa kanilang mental at emotional na estado. Kapag ang mga tao ay may tiwala na sila ay may access sa serbisyong pangkalusugan, nagiging mas positibo sila at mas nakakapokus sa kanilang mga gawain. Bilang resulta, umaasa tayong mapabuti ang productivity ng ating mga kababayan. Ang mas malusog na komunidad ay nagdudulot ng mas masiglang Daet at nakakatulong din ito sa pag-unlad ng lokal na ekonomiya.
Kung gusto nyong malaman pa ang iba pang mga programa ng ating kandidato, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod, mga kadaet.
Serbisyong diretso sa ating mga tao, si JR Rodriguez walang kasing totoo. Para sa ating bayan, siya ang bida. Tulong dire-diretso, serbisyong tama.